Hindi napigilan maging emosyonal ng aktres na si Jillian Ward matapos niyang magsalita na for the first time sa kumakalat na isyung may relasyon daw sila ng negosyanteng si Chavit Singson at sugar daddy niya daw ito. Matatanda ang unang sumabog ang issue nung debut ni Jillian Ward last year lang. Nag-viral ang mga rumors na sponsor daw si Chavit Singson ng kanyang luxurious debut noon sa Okada. Bukod pa dito ay galing din daw kay Chavit ang mga luxury cars at properties ni Jillian. Sa pagkalat nga ng mga rumors na ito ay dinedma lamang ito ng kapuso actress. Pero ngayon nga ay hindi na nakapagtimpi si Jillian Ward at isiniwalat na ang buong katotohanan once and for all sa kanyang naging interview kay Tito Boy Abunda. Ayon kay Jillian, wala umanong katotohanan ang mga nagkalat na issue na ito sa social media. Hindi daw niya sugar daddy si Chavit o sino mang nakakatanda sa kanya. Lahat daw ng meron siya ngayon ay dahil sa kanyang pagtatrabaho bilang artista simula pa nung bata pa siya. Narito ang kanyang full statement. First time kong mag-open about it. First time din na na-interview about it. Well actually, ganyan naman po sila ever since po. Parang nung underage pa lang po ako, ang dami na nilang misconception about me. I think medyo unfair po siya kasi sana nakikita nila na naka-diaper pa lang ako, nagwo-work na ako. So napag-ipunan ko po lahat ng meron din po ako ngayon. Like nung sa debut, actually even GMA po nag-share doon sa debut ko. Yung mga endorsements ko po nag-share sila. So kumbaga, lahat po ng meron ako galing po yon sa hard work ko talaga, sa malinis po na paraan. So I find it a bit unfair kasi meron silang mga sinasabi na walang basis talaga. I think parang ang cruel niya po kasi nung underage pa lang po ako, ang dami nilang sinasabi na wala talagang basis, sobrang fake news. Actually, hindi pa po ako nakakabasa, nagwo-work na po ako. And kunwari po sa mga cars ko, galing po yon sa mga endorsement ko, sa mga taping ko. Actually, medyo nalungkot din po ako kasi parang hindi nila nakikita yung hard work talaga. So ayon na nga mismo kay Jillian Ward, lahat ng meron siya ngayon ay pinaghirapan niya. At totoo nga ang sinabi ni Jillian dahil lingid sa kaalaman ng lahat, almost 15 years na siyang artista. Ibig sabihin 4 years old pa lamang siya ay kumikita na siya bilang isang aktor. Makikita sa wiki page niya na 2010 pa lang ay aktibo na si Jillian bilang isang artista. At ayon sa kanyang mga fans, proof lamang umano ito kung papaano siya nakabili ng mga mamahaling sasakyan na singmahal na ng bahay at lupa. Hardworking siya noon pa man at deserve niya kung anuman ang meron siya ngayon. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. I don't know, but the mere fact that there's this issue circulating means that there's something to it. They will just have to be very, very discreet and careful so it remains a gray area. Maybe give her the benefit of the doubt for now. Issues can be fabricated. Parang fake news na pag-align sa gusto mong paniwalaan, tatanggapin mo na lang. Take everything with a grain of salt. Just because it's circulating doesn't necessarily mean it's true.